Hi guys! So tingnan nyo kung gaano ka-active yung mga buyers namin sa Neko. Nag-post kasi ako sa Facebook account ko. Ito yung personal Facebook account ko, Kat Melendez. Ito yung followed by 911K. So nag-post ako, sabi ko, "Nakaubos ka na ba ng 2 to 3 bottles ng Nekothione? Kamusta po ang experience ninyo?" And after 1 hour, nakagather na tayo ng 681 comments. Sa 681 comments na yon, mga 90 to 95% mga users po ng Neko. Pero majority talaga ng comments ay mga users. Tapos ito yung ilan sa mga feedbacks nila. Yung ibang mga buyers namin, masipag talagang mag-review. Ready yung before and after nila. Katulad nito ni ma'am. Sabi niya, "I wear the same shirt para makita ang difference. Naka two bottles na ako ng Nekothione. Hindi man mabilisan ang pag-glow, pero at least may progress. Hindi na ako mukhang pale at pagod. Sobrang sarap ng tulog ko." Yes, nagpo-post po talaga sila ng kanilang mga photo. Naglighten na yung skin ko plus yung pores ko nagsishrink na. Although may pimples pa din because of breakout, pero fading na. Diba, nag-i-interact talaga sila. Ito, satisfied buyer here, two bottles. Ito naman si ma'am, pangalawang bottle na po, feeling fresh ka palagi. And sinabi pa niya dito yung mga skincare na gamit niya. Guys, sobrang dami talaga. Ito, sabi niya, "Sa ngayon po, 1 week pa lang, pansin ko po naglalabas ng maliit na pimples ko, pero okay lang kasi alam kong effect yon." As in, vocal sila sa comment section. Yung mga buyers namin, talagang sinishare nila yung journey nila. Tapos, eto, nagsiselfie pa sila. Ito din si ma'am. Ayan, so selfie with Neko. Ito naman, sabi niya, "Nakaka two bottles na ako. Nung nagka-reunion kami ng tropa, ay napansin nilang iba ang dating ng skin. Now, pinainom ko na din yung anak kong lalaki, 15 years old. Marami kasing tigyawat. Pero now, unti-unti na din nawawala. Lakas mo, Miss Kat Melendez, iba ang Neko. Mag two bottles pa lang, pero wala pa akong nakikitang pagbabago sa balat ko." Next, effective po sa amin ng boyfriend ko ang Neko. Hati kami sa isang bottle. Di po talaga siya mahilig magluta, pero nagustuhan niya ang Neko dahil mabilis siya makatulog sa gabi. As you can see, iba-iba po talagang effect ni Nekothione sa mga gumagamit.